Ah, hello po mga kabaro. Mga kabaro, narito po tayo sa kuprasan, ano? Iyan, kita nyo. Sa akin yung tiya, sa akin tiyo, sa akin pinsan. Ayan, oh, kita nyo. Yan ang kanilang mga service na kargahan. Meron pa ho sa labas, yung malaking malaki. Kita nyo yan, oh. Yan. Ngayon ho, ay atin hong, atin hong i-interviewin itong mga naglulukayar din ay.
Hindi na, tamang rin yata ngayon.
Yan, magpinsan din, o pinsan ko pareho. Yan. O, kita ninyo. Ay, kita nyo, oh. Yan. Mangyari baga ho ay nakita ko ang aking aking mga pinsan. Ako baga ho'y natutuwang tanungin. Kahit ho ako'y makaabala. Ako'y nakakaabala sa inyong dalawa.
Hindi ako kuya.
Hindi naman.
Lang.
Hindi.
<laughs>
Unahin ko itong may-ari. Ano, itong may-ari.
Oh, hindi ako.
Tuper.
Trabador din lang ako.
Yan ang tuper. Ito ho, anak na may-ari.
<laughs> Ah.
Anak na may-ari. Ako, Tuper, ay may tatanong sa iyo tungkol sa pagkukupras.
Oo, kuya.
Na tulad niyan, ano, di namimili kayo ng niyog. Ano, namimili kayo ng niyog.
Oo.
Kung saan saan nyo binibili, may kayo may service. Ay ngayon, magkano naman yung nabibili ang isang niyog?
Naku, yung kuya ko na yun. Tatay nakakaalam ay.
O, gayaw.
Ng gayan.
Oh, wow. Sige, ilagay natin yung niyog na isa ay binibili sa dulo.
Mga presyo.
Ikaw magpapa, ikaw magpapababa, dalawang piso.
Oo.
Dalawang piso yan. Oh. Na binibili ang niyog ng dalawang piso. Sigurado yan. O, siyempre, namilibor yan. Siya magpapababa, sa may-ari libre ng dalawang libo, dalawang piso.
No.
Ngayon, pag nabili ng tiyaw, ay di yan nga, patatrabaho. Yan, pababaak. Unang-una, pababaak. Pag nabaak,
Ay, may binabiyahe ng kuha ng pabrika, bodega.
yalag. Uh, minsan binibiyahe ang iba, kinukupras talagang wala, walang kalugi-lugi ang tiyo ko din eh.
Ah.
Ngayon, yan nga, gaya ng sabi ko, yan, pag nabaak, isasalang dito. Pag naisalang dito, ano ho, oh, hahanguin gayaon, hahanguin gayaon, lulukyarin ng lukyaran, tapos ito, tapos ito, yan, tapos ito binibiyahe din. Ah, tanong ko na, saan ka naman, saan naman kayo nagbibiyahe ng kupras?
Pagkupra si San Pablo, ah, ang Candelaria buo, ah, pagka, pagka, ah,
San Pablo, doon sa Candelaria. Ah, buo, pag Candelaria buo. Na dinanas ko rin eh, dinanas ko rin ng binata ko eh. Ayun, pag Candelaria buo nga. Pagkakupras na ay, San Pablo.
San Pablo kami nagdadala.
Ayun mga kapatid, kita nyo, ang ganda ng business. Napakaganda ng business nito. Walang kagutom-gutom ang pamilya. Kaya swerte ho itong mga anak na ito.
Ito.
Ng Tiyo Pedreng, ng Tiyo Lude.
Oo.
At pati naman no aray, aking pinsang aray.
Yeah.
Swerte-swerte rin. Ya si Jire, Jire Mendoza, ang poking pogi.
Yeah. Sideline.
Itong aking pinsang paborito ko rin yan.
Yung milyonaryo, sideline lang ang magbaak.
Napaka, napakabait, napakabait ho niya, no?
Sideline lang magbaak.
O sideline daw lang ang magbaakay. At ito naman ho, ang maghahakaw. Maghahakot na. Anong pamimili niya?
Hindi ko alam di kuya. Ang tatay pa rin ko na eh.
Hindi. O, hindi ko rin alam basihan yan.
Oo.
Sige.
Hindi ko pa rin kami.
At wala ho din ang tunay na may-ari ang tiyaw. Ay wala ho tayo makukuha sa sagot. Ano ha?
Ah.
O, sige, ito na lang muna ang ating vlog ngayon.
Oo.
Sa sunod na huli ako magbablog din ay. Bablog
Oo.
Eh, di alam na rin lang kung
ang tiyaw. Uh-huh.
<laughs>
magkano ang presyo.
Uh-huh. Ngayon naman na, ay si... Ay, wala naman hong ginagawa rin ay kundi manguha ng tumbaw. Ng niyaw. At ipatuto ka naman sa kanyang manok. Ay yan ang ahaw. Ang tumbong ng niyaw. Oh, mamaya isang sako na. O tinyo, arima hindi ko pupunuin. Sobrang damay. O, kita niyo, kunin ko pang iba. Kita niyo, oh. Ayan, oh. Bago tapusin ng video, hanggang dito na muna. At tayo inabot na ho ng ulan. Ano ho? Ang galing. Ayan, oh, kita niyo. Huwag mo isasama ang kamay.
Hanggang dito.
Ano, magbabakan niyo. Hindi ba, kita niyo. Oo. Oo. Pasalamatan namin pinsan na, kita niyo.
No. Ah, thank you rin kuya sa inyong pagpasok mo din eh. Ah, pagpasyal.
Oh, ayan, oh. Oh.
Channel. <laughs> Channel page ay Kabaanan.
Probinsyano Halamaniraw.
Probinsya, Probinsyano Hamal, Halamanero.
Halaman, oo, yan. Tingnan ninyo at mapanood niyo yung sarili.
Halamanero.
Yan! Ay siya, at akin ang lilimutin ang tumbong.
<laughs>
At makalarga na ulay. Yan, salamat, Per.
Ah, salamat kuya. Salamat tayo.
Salamat, Jire.
Pasyal mo din eh. Salamat tayo.
Wow, wow.
Salamat.
At salamat kamo sa Tiyo Pedreng.
Oo.
Tiyo Pedreng! Ah, shout out po sa inyo.
Hmm.
Chalude, may kalap shout out sa inyo.
Wala din at yung papababa ng niyaw.
At salamat sa inyong pagpayag. Laki pumasok sa inyo, kuprasa. Maraming salamat ha. Mabuhay kayo. More blessings uh, to come. And more power, especially.